Lami gining kaldereta na luto sa kahoy. Hmm. Sekreto dia ba? Hmm. Hmm. Ah, husgahan na gyud. Ya. Hmm. Aso-aso eh. Hmm. May kayo. Yan. Tawa na to. Yan. Hmm. Grabe oh. Hmm? Oh. Mahiwagang palayok. Ayan. Hmm.
Kanding dia.
Kanding ko na. Oh.
Wow.
Lutong probensya ko na. Na oh. Hmm. Aso-aso eh.
Smoky.
Smoky kayo.
Ah, uh, uh,
Oh. Tirada dia. Oh. Hmm. Piti gini ron no. Piti gini ron kay na mga hmm, hmm, nakakuha ng mga kuan oh. Hmm. Ah. Lagyan ng konting tubig. Hmm, konti lang. Ah,
Sprite to.
ah, Sprite, Sprite dito. Konting Sprite ano. Lagyan ng konting Sprite. Kala ko tubig. Ya, sabi ni Cook, ah, Sprite daw. Atong kutawon, kutawon na to. Lami. Hmm.
Gamay po.
Saan ni? Sprite? Tubig na.
Tubig ra gamay.
Okay, tubig. Na, okay. Tubig ang nilagay no para malambot talaga yung ano, lambot talaga yung unod, yung laman-laman. Yan. Yan mga sikreto diyan. Pakuluin yan, tapos pa natawag na bawas-bawasan na yung ano, bawas-bawasan yung yung sabaw hanggang malumambot yung ano, mga laman. Yan ano. Yan, kahoy lang yan.
Mm. Mm. Kahoy lang. Kahoy talaga ang maganda rito. Kahoy yung luto. Mm. Ah, luto na gyud oh.
Okay, kaya, kaya sa dito, kaya.
Ah.
Ah, gispesyalan ay. Kaya dito, kaya dito, kaya.
Special. Mm. Ito pampulutan na lang ni.
Kamiya sa mga
Mm.
Ano sige kamera ba?
Oh. Aso-aso impia ni.
Sab, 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 sab. Sab, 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 sab. Ini. Kaya dito.